Hello, hello, hello mga ka-journey! Magandang araw sa ating lahat! Hello, hello, hello! Hello, hello, hello! <laughs> Gahi. Kumusta, kumusta mga ka-journey? Kumusta? I hope okay lang kayo, no? Kasi ako okay lang din ako in God's grace. So today, andito tayo sa... Saan ba tayo? Wait. Ah, dito pala tayo sa Cebu Yachts Club. Yes. Kasi galing kami doon sa ano, sa UCMed, tapos nagpunta kami sa Ayala. Sabi ko wala akong vlog today kasi ayoko naman mag-vlog doon sa mall kasi alam niyo naman sa mall, napakaingay. Sabi ko maghahanap tayo ng place kung saan pwede ako mag-vlog. Kaya naisipan ko dito na lang within Lapu-Lapu dito sa Cebu Yachts Club. Nakapunta na ba kayo dito mga ka-journey? Hmm? Sure, nakapunta. Uy, by the way ba, 'di ba? Yung last time na ipakita ko sa inyo yung ano, yung pagba-vlog ko doon sa outlet, no, sa may Tamiya, doon sa mga branded shoes. Tiningnan ko talaga doon sa Ayala yung shoes na same talaga yung nabili ko, no, which is cost only 1,000 here in Tamiya. But there in Ayala, that's 3,400. Yeah, almost 3,500. Sabi ko, sinabi ko talaga doon sa sales lady, sabi ko, "Miss, hala ka, you know what? I bought this one in Tamiya in outlet, 1,000 only, but here it's so mahal." <laughs> Then she told me, "Ah, you know what, ma'am, kasi yung ano, kasi yung Tamiya doon sa outlet, siya yung mga binabagsakan daw, binabagsakan. Ewan ko kung anong <laughs> klaseng binabagsakan." Sabi ko, "Ah, ganun ba? Okay, thank you." <laughs> That's it lang. Yun lang chika ko. Kaya ngayon, magtutour tayo dito sa Cebu Yachts Club. Let's go! Welcome to Cebu Yachts Club. Yan. Ito yung Yachts Club. Punta pa tayo doon. Ito yung view kung saan pwede kayong kumain. Kung kayo ay gutom na gutom na, <laughs> walang problema kasi may mga kainan dito. May ano yan? May view, may spice, yan the spice. Basta may mga kainan dito, may boiling shrimp. So, pili lang kayo kung saan nyo gustong kumain. Pero dapat may budget tayo kasi hindi libre. <laughs> Yun lang. Yun lang, no? Dapat may budget tayo kasi nga mahal, may kamahalan dito. So, hindi niya katulad ng doon sa mga tabi-tabi lang ng mga kainan na nakakamura tayo. Pag may 100 pesos, yun, okay na. Pero dito, <laughs> 100 is, hindi yan pwede. <laughs> Yan din ang view. So ano bang makikita natin dito sa yachts? From the words itself, no, syempre mga yate yung makikita natin dito. Mga yate ng mga mayayamang tao dito lang nakapark naman. Isa na ako dyan sa mayayaman na nagpa-park ng aking yate. <laughs> Ano ba yun? Sorry, nasabi ko pero it's not true. <laughs> Sabi ko, isa ako sa mga may-ari ng yate dito, <laughs> of course na. Just kidding mga ka-journey. Huwag naman kayo maniwala. Eh, joke-joke ko lang yan. Para naman medyo matawa kayo ba, di ba? Huwag naman masyadong seryoso. Uy, grabe. <laughs> Hindi naman to masyadong malaki tong space dito, no? Pero ang ano lang, malaking space dito ay yung dagat. <laughs> Kasi channel ito ba? Channel, di ba? Channel. Kung channel, makikita mo yung channel. Tapos may bridge. So, first bridge, the old bridge, and then the second bridge. So, we are near sa second bridge. Kasi yung old bridge, doon yun. Tapos dito, malapit, ito yun ang second bridge. So, papakita ko sa inyo yung mga yate ko na nakapark. Psst, sekreto lang yan ha. Sekreto lang yan. So, alam niyo ba mga ka-journey, pag pinapanood ko yung mga ano, yung mga yate ba, sabi ko, napakaganda talaga no, pag may sarili kang yate. <laughs> Nangangambisyon si madam. <laughs> Nangangambisyon si Lola niyo, uy, ng yate, uy. Hindi nga. <laughs> Hindi lang, parang naano ko lang ba na, parang nasa isip ko lang ba na, what if may yate tayo, no? Sus, napakaganda kasi pag gusto nyong pumunta doon, pag gusto nating pumunta sa like Bohol, o ayan na, hindi na tayo mamroblema kung bibili ba tayo ng ticket, ano ba, mag-eroplano ba tayo, or mag-bus ba, yung ganun. Tapos, gusto mong pumunta sa Palawan, oh, alam niyo naman yung Palawan, napakaganda ng Palawan. Gusto niyo magpunta sa Bohol, oh, ayan. Napakaganda pag pupunta tayo ng Bohol kasi yung Bohol malapit lang. Or pupunta ba tayo sa Camotes? Ayun, sus, napakaganda pag may yate talaga, no? Kaya sabi ko parang, pero Hanggang ano lang yun, hanggang dream lang yun kasi alam niyo naman, napaka nervyosa ko, <laughs> matatakotin. <laughs> So, okay lang. Okay lang, okay lang naman mag-ambisyon, di ba? At least may dream tayo, may dream tayo. Who knows, it will come true in my dreams when I sleep. <laughs> But not in reality. <laughs> But all no in God's time. Maybe, ano, we don't know, no? Kay hindi natin alam. Pilipad sa unggoy, di ba? <laughs> Pad sa unggoy. <laughs> Ay, kalukuhan na naman tayo. Wala ka talaga, Beth. Ay, wala ka talagang ano ba? Wala ka talaga. Hindi ka talaga matino. <laughs> Ay, nako. Ayan na siya. Oh. Baka kapitan niya ng barko or ano ba? Trabahante lang ba siya dito? Hindi natin alam. Ayan siya, nagpunta sa Amanda. Ah, for sure, isa yan sa mga nag-work dyan sa Amanda. Ayan, akyat na siya. Ka-nice. So, mag-iikot-ikot pa tayo. Saan ka tayo pwede <laughs> pumunta, no? Baka bawal ba? Baka bawal pumasok doon, no? Parang gusto ko doon. <laughs> Dong, pwede makisakay sa yate ko, Dong? Kasi medyo matagal na yan ba? Uy, restricted area man. No trespassing. No trespassing. Kaya ano pang gagawin natin? Hindi, ikyas na tayo, lalabas na tayo. Kasi nga, no trespassing. OMG. Oh, okay ka lang? Yan, maganda dito. Balik na tayo. Eh, hanap tayo ng ibang ano, location. <laughs> Guna. May nag-ano ba ng, ano bang guna sa Tagalog eh? Doon ni Mr. Crab. I-check natin si Mr. Crab.
Medyo ano pa. Ay, may customer na pala sila. Ay, maganda rin pala dito sa Mr. Crab, oh. Ayan. Kasi tingnan nyo, may extension sila. Ayan, extension nila, pag ganyan. Uy, ang nice. So, pasok tayo sa Mr. Crab. Ito yung Mr. Crab. Oh, may mga guests na sila. So, punta tayo doon sa extension nila kasi parang mas maganda. O, tingnan niyo. Yung ano, artificial grass. Useful din pala tong artificial grass, no? Kasi nagagamit nila, oh. Kasi pag wala pa tong mga artificial grass, ay, kabatuan ito. Kabatuan. <laughs> Oh. Nice one. Nice idea, Mr. Crab. Alam niyo mga ka-journey, <laughs> nakahanap tayo ng maupuan. <laughs> Napakaganda dito, uy. Tingnan niyo, oh, 'di ba? Ang ganda-ganda na dito. Kasi before itong Mr. Crab, wala pa silang pa-extension, wala pa silang pa-extension. Buti na lang no, may artificial grass, o 'di ba? Nagbibigay ganda at saka nagagamit nila yung space. <laughs> Sayang naman. So for sure during night time, marami silang mga customer dito, no? Maraming kumakain dito. Hindi ko rin alam kasi basta night na gani, basta night time na nasa bahay na kami, hindi na kami gumagala. So ito nga ngayon, mga ano na, anong oras na ba? Oh, it's almost 5. So later on, pauwi na tayo after this, no? After tayo kukuha ng vlog dito. So sana makapunta kayo dito kasi gustong gusto ko rin dito. Oh. <laughs> Punta pa tayo doon. May maganda ba doon view? Parang wala. Parang wala. Dito lang yung magandang view. Kasi ako yung nagbibigay ng ganda ng view. <laughs> Just kidding. Ayan. Oh, di ba? Napakaganda. Magandang dilag. Puso mo'y nabibihag. <laughs> Parang napakaganda magmoni-moni, magmoni-moni, moni-moni. <laughs> Ayan doon, no? Yun sa Tayod Consolacion yan, dyan. Uy, may mga pump boat, yung mga mangingisda. Kitang-kita nyo ba? Nakikita nyo ba? Ayan. O, ang liliit nila, no? Sana makatiming tayo na may barko ba? Uy, nakikita nyo ba yung mga fishermen? Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Yeah. 7 na mga fishermen. Pump boat. Yan. Parang pump boat kasi malakas tumakbo. Pero yung isa, parang nakasagwan lang siya. 3, 4, 5, 6, 7. 7 nga. Actually, may paparating na yate. So, hihintayin natin, no? Saan kaya siya mag-park? Hindi ko alam. Sana dito ba? Hmm? Sana dito para makikita natin na magda-dock siya. So, hintayin natin kasi mabilis naman yung tumakbo. So, siguro within 5 minutes, makahintay pa ako, <laughs> makahintay pa ako. So, tingnan natin. Ayan, nakikita ko na siya. Nakikita ko na siya. Hintayin natin. Asan na yun? Ala, dito kaya yun magda-dock? Papasok ka siya? Or baka doon sa kabila? Uy, dito ka na mag-dock. Para kuhang-kuha ko dito sa video ko. Walay, doon pala siya sa kabila nagda-dock. <laughs> Kaya hindi natin makita. Ayan, andun siya. Doon. Nagda-dock na siya doon. So, medyo malayo. So, wala tayong magawa. <laughs> Perfect sana yun, no? Akala ko makikita na natin ba. Pero andun siya sa kabila, oh. Tingnan nyo. Doon siya. Hindi dito sa malapit. Yun. Parang doon siya sa may boiling shrimp. Doon siya nagpa-park. Park bang tawag doon? Nagda-dock pala. Ayun.
Ayun na. Lipat na naman tayo. So, uwian na mga ka-journey. Uwian na. <laughs> Kasi yung student natin baka nasa bahay na at nagugutom. <laughs> Walang pagkain doon kasi yung pagkain dala namin. <laughs> So may take out pala tayong pagkain para sa hapunan niya. So baka gutom na yung student. Anyway, may pagkain naman doon yung rice from this morning kaso walang ulam. So we need to go home now kasi alam niyo naman yung student laging nagugutom, di ba? Laging nagugutom. Aminin niyo, experience ko yan. Kaya thank you, thank you so much mga ka-journey. Hanggang dito na lang tayo. I hope nag-enjoy kayo sa vlog natin today at na-enjoy kayo sa panunood doon sa mga yate ko. <laughs> Thank you so much. See you next time. God bless.